Sa mga naghahanap guys ng mga nagawa ni B B M, ipapakita natin sa inyo ang recap ng mga nagawa ni B B M guys. Kasi maraming mga utak dilis ang mga nagsasabi na wala daw nagawa si B B M. Yan pala, marami naman pala nagawa. Kaya ito ang recap natin sa inyo, panoorin ninyo. At lakihan niyo yung mga mata ninyo para makita ninyo ang recap natin ha.
Dito sa Saint Mark's ay hindi lang basta pabahay. Hangad natin bumuo ng komunidad na may maayos na tirahan at kumpletong pasilidad.
Nakakatulong po dahil alam natin na secure na po yung tinitirahan natin. Wala na rin po tayong rason para mapaalis sa lugar. So safe na rin po yung future po para sa mga bata.
The Philippines is open to the future. We are open to business and innovation. Our arms are open to a future where clean energy is a
Kaya yung mga nagsasabing walang nagawa si B B M guys, imulat niyo yung mga mata, buksan niyo yung mga mata ha? At pakinggan niyo sa inyong mga tenga kung anong mga nagawa ng ating Pangulo.
norm.
President Marcos, salamat sa pagtitiwala sa um, Departamento ng Edukasyon at hinayaan niyo silang magtaguyod ng ganitong klaseng programa na kung saan libo-libong mga kabataan at mga magulang ang kanilang natutulungan.
Puro mahihirap yung tinutulungan dun eh. Binibigyan ng kabuhayan, family reunion. Kahit na kung ano pa yung mga problema mo, pinagdaanan mo, tutulungan talagang napakalaking bagay po sa amin nun. Akala namin nga, basura lang kami. Pero ngayon nararamdaman namin na may pangarap na uli kami.
Asahan po ninyo, ang gobyerno ninyo nandito, binabantayan kayo, inaalagaan kayo, at titiyakin namin na maaalagaan namin kayo sa lahat ng inyong pangangailangan.
O, pakinggan niyo yung mga dilis ha.
Meron po tayong mga relief good, meron itong mga cash, pati medical team para matiyak lang na nasa maganda kayong kalagayan. Gagawin po namin ang lahat para makabalik na kayo sa normal na ninyong buhay.
Maraming maraming salamat po sa tulong po. Maraming maraming salamat.
Maraming salamat po sa biyayang binibigay niya, lalong-lalo na sa mga magsasaka.
Healthcare is the most important service that the government can give. And that's why pinapatibay natin ang husto, pinapalawak natin ang husto. Patuloy na pag-modernize natin sa ating sistema ng transportasyon para naman lahat ng sumasakay ng public transport ay maging mas magaan naman.
Panoorin niyo mga didilis. Mga didilis, panoorin niyo yan para matauhan kayo.
We look forward to the advantages that it will bring to our students, our young people, our most important asset.
Hahanapin natin yan guys sa mga nagawa ni B B M at i-upload natin dito sa ating YouTube channel. Papanood natin sa mga bulag na mga D D S at mga bingi para malaman nila na may nagawa ang ating Pangulo guys. Maraming salamat sa iyo, B B M. Sana manatili na si Duterte sa dahak. <laughs>